Pamilyar ka ba sa mga error coins? Abay kung hindi pa, tama-tama dahil yan ang pagkukwentuhan natin ngayon. At may mga example ako rito para lubos nyong maunawaan at kung ano-ano ba talaga ang mga error na hinahanap ng mga kolektor ng barya, yung binibili namin sa mataas na halaga. Dahil malamang marami na kayo napanood na samot-saring mga error. At may mga example ako dito. Yung isa nahunt ko lang, pero yung isa nabili ko dahil ang hirap hanapin. Kaya binili ko na kahit may kamahalan. Kaya panoorin nyo ang buong video dahil bubusisiin natin ang mga hawak ko na barya.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Merry Christmas and Happy New Year nga pala sa inyong lahat. Ang pagkukwentuhan natin ay isang uri ng error coin. Ito ay tinatawag na double struck mint error o pwede rin naman na double struck coin error. Isang napakapopular na uri ng error sa mint ay ang double strike. Ito ay may kakaibang itsura at madaling maunawaan. At alam nyo ba na mataas na ang halaga nito? Kaya baka ito ay dumaan sa inyong mga kamay. At kung ito ay legit, ito ay mabilis mabibili ng mga coin collector. Ano ba ang ibig sabihin ng coin error na to? Ang isang double strike ay isang barya na tinatak ng dalawang beses. Ang double struck coin ay karaniwang matatagpuan ng tama sa unang strike. Ngunit ang pangalawang bayo ay labas na sa sentro. Kaya double strike dalawang beses, binayo. Maraming mga uri ng double strike error. Pero ang very popular dito sa Pilipinas ay ang double strike off center error. Yan ang pagkukwentuhan natin. Meron kasi ako ditong nahunt na sa unang tingin ay aakalain mo na double strike error. At mahirap itong makita. Kailangan gumamit ka ng magnifying glass. Dahil kung ating sisipatin ang aking hawak na one piso N G C series, ay makikita mo ang portrait ni Jose Rizal na animoy dalawang beses in-strike. Dahil tignan nyo mga kabarya ang mga gilid, simula sa buhok, sa balikat, sa bibig, pati sa mata, sa baba ay may pangalawang guhit na nagmarka. At ang mga letrang Jose Rizal kung inyong tititigan ay labo-labo ang guhit at distorted pa nga ang itsura para lubos nyo makita. Tingnan nyo ang mga letra sa piso. Ayan mga kabarya, may mga guhit na doble. Kaya kung tititigan mo mabuti ay mapapagkamalan mo na baluktot ang mga letra. Marami kayang ganto sa sirkulasyon. Ewan ko mga kabarya. Kaya't mag-hunt din kayo. Baka makahanap kayo ng gantong error. At i-comment nyo na lang sa comment section kung kayo ay may ganito rin para malaman natin kung gaano karami ang ganito sa sirkulasyon. At kung titingnan naman natin ang reverse side, ito ay normal lamang at wala akong nakikita ng anumang error. Ito ba ay matatawag na double struck mint error? Ang talagang tawag dito ay double die mint error. Ano ang pagkakaiba? Ang double struck Dalawang beses binayo. Ang double die mint error ay isang beses lang in-strike. Ang problema talaga dito ay ang die na ginagamit at kung ito ay umalog during the process, ang maliit na alog na yun ay naglilikha ng error sa barya. At ito ay mahirap makita kaya minsan nalulusutan sila. Ngayon mga kabarya, kung ito ay kaduda-duda pa na kung error ba talaga dahil sa hirap makita, ang susunod na ipapakita ko sa inyo ay isang N G C one piso rin na walang kaduda-duda na legit na double struck mint error. At tingnan nyo naman mga kabarya, napaka-attractive ng barya. At obvious na obvious na ito ang tunay na talagang dalawang beses binayo dahil kitang-kita naman na dalawa ang mukha ni Rizal at pati sa reverse nito ay dalawa rin ang iyong makikita na logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Diyan makikita na talagang legit ang barya. Kung double strike sa harap, dapat double strike din sa reverse. At ang mga ganitong error, ang mga apple of the eye ng mga coin collector. Kaya bawat barya na dadaan sa iyong mga palad bago mo ibayad sa jeep, sa palengke, sa L R T, M R T, ay tignan mo muna, baka maka-jackpot ka ng isang error coin. Dahil bibihira ito na magpakita at sayang naman kung dadaan lang sa iyong mga palad. Dahil alam nyo ba mga kabarya kung magkano ang bentahan nito? Dahil ito na yata ang mali na ang pagkakagawa, minamahal pa. Samantalang sa pag-ibig, kapag nagkamali ka, mumurahin ka. Ang mga bentahan talaga nito sa mga Facebook group na aking nakikita, ito ay nagkakahalaga from four thousand pesos hanggang seven thousand pesos kung ang kalidad ay tulad ng inyong nakikita. At depende pa ito kung iyong i-auction dahil kung may sumali na coin collector na mahilig talaga sa mga error coin, pwede pa itong tumaas. Ito ay depende sa kagustuhan ng mga coin collector kung hanggang saan niya kayang bilhin ang barya. Pero hindi naman naaabot ng five million na tulad na inyong napapanood sa mga kolokoy na hindi ko alam kung saan kinuha ang mga presyo. Ay nako, Diyos ko. So anong gagawin mo mga kabarya kapag nakakita ka nito? Siyempre ang unang gagawin mo ay ibalot mo agad sa papel o sa tissue ang barya para hindi na madagdagan ang damage ng barya. Dahil kung mas maganda ang barya, mas mahal ito mabebenta. At pagkatapos, isearch mo sa Facebook ang mga grupo ng mga bumibili ng mga error coin o mga lumang barya. Marami dyan, free membership lang naman. At lagi niyong tatandaan mga kabarya, hindi lahat ng mali at pangit ay walang silbi. Dahil sa kwentuhang barya, kung ano ang maling barya o error coin, yun pa ang may mataas na halaga. Marami pa akong ibang uri ng error coins at sa susunod kwentuhan ulit tayo tungkol dito. At dyan ko na tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.